Puro tubig. Lo. Maglilinis naman tayo sa ating BBMAX. Siyempre, dahil nga 1 week nang lumipas, simula nung ulan-ulan, may bagyong Egay, then dalawang beses na ito nalubog sa mga baha. Lumagpas nga rito eh, ang tubig eh. So hindi ko nalinis agad. Ngayon lang din ako nagkakataon na paglilinis. Titingnan natin kasi nung one time, dalawang beses din na ito ay nilusob talaga ng baha hanggang dito. Lagpas talaga ng siguro mga 3/4 sa gulong. At ay dumulas talaga to. Pero titingnan natin kung hirapan ako magtanggal ah. Puro tubig. Lo, kulay ano ah. <laughs> Ang dumi. Puro sa tubig. Then, natin. Yan. Mga tapos na. So babalik na natin to. Nasaan yung arrow? Baliktad. So dapat yung arrow ay papunta roon. Ayan. Na. Titisting na natin. Okay. Ayan natin. Wow! Sunog na rin ang engine oil natin. Ang gamit natin ngayon ng engine oil is yung Racing Line RS8, ang 10W50. So, ito kasing lagi kong ginagamit kapag, lalo na kapag nag-endurance ako. Kapag subok na rin to, ito na talaga yung ginagamit ko. Kahit hindi sa endurance, ito rin talaga ang pinagpalit ko. Maganda talaga tong RS8 na Racing Line. So, baka naman, RS8. <laughs> Alams na. Yep. 1, 2, 3. Oh. Wow. Galing.
Woo! Yan, ang dating binubuli, pinagtatawanan, kinukutya, yan. Diyan tayo kumukuha ng tatag, galing. Yan. Ayos! Woo!